Ito ang rason kung bakit nalulugi o konti lang yung kinikita natin sa pagmamanok. Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's video, isi-share ko sa inyo kung bakit nga ba tayo nalulugi at kung bakit konti lang yung kinikita natin sa ating pag-aalaga ng manok o dito sa ating chicken business. At sa video na ito, isi-share ko sa inyo yung aking experience dito sa aking manukan. Long time ago, in Bethlehem, noon mga ka-farmers, nung nagsimula pa lang ako dito sa aking pag-aalaga ng mga heritage chicken, ang parating nasa isip ko ay kung paano natin paparamihin agad yung mga alaga nating manok. Pero hindi ko yun nakita yung meron parang problema doon mga ka-farmers. Ngayon, nang marami na akong manok at marami na ding experience dito, meron na akong nakikitang problema kung bakit nalulugi o konti lang yung kinikita natin dito sa ating pag-aalaga ng manok. Ang nakikita kong problema dito mga ka-farmers ay kung sobra yung mga rooster natin o marami tayong mga manok dito na hindi natin ginagamit at parati nating pinapakain. Ito yung nakikita kong problema dahil kung parati nating pinapakain ng ating mga alagang rooster o yung mga manok na hindi naman natin ginagamit o hindi naman tayo nakikinabang, talagang hindi tayo makikatipid dahil parati tayong magbibigay ng feed sa mga manok na ito. At wala namang binabalik na income ito sa atin kumpara kung meron tayong mga inahing manok na nangingitlog. Ito ay nagbibigay ng itlog at ito ang kalaunan natin pwedeng ibenta at yung mga benta natin sa itlog, ito yung magiging income natin. Kumpara dito sa mga rooster mga ka-farmers, nagpapakain tayo sa kanila. Ang isa lang na pwede natin gawin sa kanila ay kung makapagbenta tayo ng breeders, at yung ibang option dito ay yung pagbenta ng for meat type na manok o kakatayin na mga manok. Hindi rin natin kinakailangan ng napakaraming rooster sa ating manukan. Kung nagbe-breeding man tayo, kinakailangan lang natin ng isang rooster sa 7 o 8 inahin. Yung iba, hindi na natin kinakailangan. Dito din sa Heritage Chicken Breeding, mostly ang magiging anak ay mga lalaki. Maswerte na lang kung 50% ng anak ay babae, 50% naman ay lalaki. Itong problema na ito ay matagal ko nang nakita. Yung tipong meron kang maraming rooster at hindi mo agad ito mabenta, at kalaunan lumaki na ito at nahihirapan ka na ring ibenta o i-dispose ito. Kaya sa araw na ito mga ka-farmers ay ating susolusyonan at gawan ng paraan itong mga manok natin na hindi na ginagamit. At ang nakita kong paraan ay ang pagkatay nito. Nag-hire ako ng dalawang tao para katayin yung mga manok o mga reject na manok na hindi ko na ginagamit. Ito ay para mabilis nilang makatay at malinis yung mga manok at magiging karne nito. Ang mga manok na ito mostly dito ay rooster at konti lang yung babae dito. Ito yung mga reject na mga manok na hindi na pwedeng gamitin, hindi pwedeng i-breeding, kaya kinakatay na natin. At meron ding mga babaeng manok dito na hindi na nangingitlog, kaya sinali na natin sa pagkatay. At yung mga manok na merong sipon ay pinakakatay na rin natin at hindi na natin ginagamot.
Ang proseso na ito ay yung tinatawag na culling. Ang culling mga ka-farmers, ito yung pagkukontrol sa ating mga alagang manok dito sa manukan para hindi tayo malakihan sa gastos at makakatipid tayo at lalaki yung kita natin. Kinakailangan nating alisin yung mga manok na hindi na natin ginagamit o yung manok na hindi na nagbibigay sa atin ng extra income. Dahil sa ginawa natin, nakakasave na tayo sa pera natin na pambili sana ng feeds na para sa mga manok na ito. At the same time, nakakasave din tayo sa ating oras dahil yung oras na sana ay nagpapakain tayo sa mga manok na ito ay pwede nating ilaan sa ibang gawain natin sa ating manukan. At sa mga manok na ito na kinakatay natin, hindi naman ito mapupunta sa wala lang. Ito ay pwede nating pang-ulam at pwede din nating ipangbenta yung mga karne nito kapag sobrang sobra na. Kagaya nito, napakaraming karne nito at naisipan ko na ibenta yung iba para naman meron tayong pambili o meron tayong konting pera na income dito. At the same time, meron tayong pang-ulam. Alright?
Ito na yung karne mga ka-farmers at kinuha natin ito ng konti. Ibigay natin doon sa dalawang tauhan na nag-hire natin para magkatay nito. So napakarami, ang bigat to. Siguro nasa 30 kilos lahat ng karne na ito. So napakarami, yan, ang gaganda ng karne ng manok natin kahit hindi masyadong matataba. Yan yung mga laman nila. So hindi kaya itong ipasok sa refrigerator, kaya try nating i-post sa Facebook na ibenta yung ibang karne. So kahit kalahati na lang dito yung matira sa atin ay ayos lang dahil masasayang lang ito, hindi naman ito lahat maluluto ngayon. Ilalagay lang namin sa freezer para hindi masira yung karne at paunti-unti lang kunin para gawing ulam. So try natin i-post sa Facebook kung merong bibili dito sa ating mga kapitbahay, sa mga kakilala natin, para hindi masyadong mabigat sa refrigerator natin dahil hindi talaga ito magkakasya. Ito naman yung gizzard at saka yung atay ng manok natin. So napakaganda itong gawing adobo. So yan, mga siguro 1 kilo pa rin ito. Alright. Ito na yung lahat ng karne mga ka-farmers ng ating manok. So ito ay yung sa wings na part. So sineseparate natin part by part. So wings, ito yung legs. Ito pala yung wings. Ito yung sa pecho. Ito yung kanilang gizzard, tsaka batikulon at saka atay. Ito naman yung mga leeg ng manok, liog. Ito ay sa thigh part. So purely laman talaga o unod. So karneng karne. Ito naman yung mga buto sa may bandang puwet. So good for para sa mga sabaw. So yan no, napakarami na nating pang-ulam. Ito, mix po ito, merong legs, merong thigh part, merong wings, at saka basta purely lahat ito ay laman. So karneng-karne talaga oh. So try natin titimbangin ito kung ilang kilo lahat. Alright. Natimbang na natin ito mga ka-farmers at itong mga karne na nandito ay nasa 17 kilos at plus yung nabigay natin doon sa tauhan na naglinis nito o nagkatay nito, siguro aabot yun ng 1 kilo kalahati. So more or less nasa mga ilagay natin sa 18 kilos yung overall na karne ng 13 o 14 na manok na kinatay natin. Ito yung hinaluan natin ng Egg 1000. Ito yung pampaitlog sa ating mga alagang manok. Ito ay may vitamins B complex, vitamin E, zinc oxide, psyllium, at itong napaka-importante na pampaitlog sa manok, ito ang folic acid. So water soluble itong Egg 1000.